Inaasahan pong pagdating ngayong linggo ng nasa 10,000 bakuna laban sa African Swine Fever. Kaya naman tiwala ang Agriculture Department na makokontrol nila pagkalat ng ASF. Mas pinaigting din ng ahensya ang mahakbang kontra ASF. Ang detalye sa report ni Clayzel Pardilia. May isang daan bakuna na umano kontra African Swine Fever na dumating sa Pilipinas na karaang taon. Ipinasok ang mga bakuna ng isang Vietnamese company sa pag-aakala na maaproban agad ng Food and Drug Administration. Pero inabutan na ng expiration noong Marso. Pangamba ng samahang industriya ng agrikultura. Gamitin ang mga napasong bakuna sa controlled vaccination laban sa ASF. Lalot binago at pinahaba umano ang expiration ng na mga naturang bakuna hanggang Disyembre. Yun ang... Uh inextend naman pwedeng gamitin. so ang uh, ang sinabi kaagad natin ino-object natin yung pagdami kasi bibili ng government 'yan dapat bago no and uh, isa is walang assurance kung may effect pa 'yan paglilinaw ngayon ng Department of Agriculture the government will not buy expired uh, vaccine papadala uli ng bago ang bakuna ay magiging good for two years pag dumating. Walaan niyang ginastos ang DA sa mga nag-expire na bakuna. Matatandang pinatigil noon ang pagbabakuna ng ilang pribadong sektor dahil sa kawalan ng Certificate of Product Registration ng ASF Vaccine. 10,000 bakuna kontra ASF ang inaasahang darating ngayong linggo na ilalaan sa lalawigan ng Batangas na nagdeklara na ng state of calamity dahil sa patuloy na pagkalat ng ASF. Sa kabila nito, hindi pa kinakailangan magpatupad ang malawakang state of calamity sa buong Pilipinas. Sabi ni Agriculture Secretary Francisco T. Laurel Jr., kumpiyansa siyang makokontrol ang ASF dahil sa mga ginagawang hakbang ng ahensya gaya ng pagbabakuna pinapaigting ang mga checkpoint at testing. Pinalaki rin ang indemnification fee hanggang 12,000 piso mula sa 5,000 piso lamang. This will definitely help na makontrol yung pagpupuslit doon sa mga infected animals. Yan ang pinaka-reason bakit uh, mabilis kumalat yung ASF. Tanging mga farm na may positibong kaso ng ASF lamang anya ang isina sa ilalim sa lockdown at hindi buong bayan kung saan may ASF outbreak. May ibang mapagkukunan ng supply ng baboy gaya ng Central Luzon at may imported din. Kaya hindi nangangamba ang DA na sisirit ang presyo. Kalazel Zalpardilia para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.